Oh, ito. Oh. Medyo mabigat oh. Legit.
Pioneer yan, original to. Pioneer. Oo, original na Pioneer.
Sa Pioneer, talagang Pioneer.
Ito, mga ano, Digicam, baka naghahanap. Ay, lens. Yan, lens.
Ano to, camera to, telescope? Yung mga iPhone mo na ganito.
3K lang.
Oh, 3K ito. Anong specs niya?
32 gig iPhone 7.
32 gig.
iPhone 6, 7,
7, 7.
7.
7 na.
Ito, maganda na ang camera na ito.
iPhone 6 natin, 32.
Ito na, old school.
Sa ano, no?
Oh. Pero parang cellphone na rin, oh.
Oo.
iPad, iPad, iPad nga lang.
iPad, iPad. Mga tablet, oh. Iyan, yung sa tablet mo. Yung mga tablet mo, magkano ang ano? Ah, tablet.
700 tablet. Ah, mga buo.
Oh, pati laptop mo.
Pwedeng hawakan? Hawakan natin.
Alright mga katropa, isang magandang umaga sa inyo at muli eh, andito tayo ngayon sa Carmen Planas sa Burautan para mag-update ng mga anik-anik at mga latag nila dito. Pero bago ang lahat mga katropa, eh, shoutout sa ating mga subscribers, sa mga OFW. Eh, mabuhay po kayo. Oh, mga katropa, let's go! Guys! Morning!
Morning, kanina ka pa?
Ano yung partner mo ah? Si Kasiti, nasa dulo.
Ah, nakita mo?
Oo, ano, sa Asimar, magkakasama silang dalawa.
Andun?
Nag-update ka na rito.
Hindi pa.
Kayo na eh. Nakatakip yan eh, umaambon eh.
Oo nga eh. Okay na ba doon?
Kaya binalikan ko.
Nagbali na?
Oo, nagbalikan na, oo.
Sabay tayo?
Aga. Simulan natin at di ako nakapag-update dito eh.
Ito, kasama natin si Idol burnukzTV. Yan, suporta natin. Sipag yan, mabait.
Shoutout sa mga viewers ni KUYSJO.
Yun, salamat.
Ayan, si KUYSJO.
Yan, Burnox TV, yan. Kababayan natin yan, taga-Taguig din yan.
Oh, shoutout sa mga taga-Taguig ha.
Yan.
Shoutout.
<laughs> Yan, update kami ni Burnox, sasabay ako sa kanya.
Ayan. So, ano yung ating mga pandiinan dito? Katropa.
Ito, magaganda yung sapatos niya.
Oh, ito oh. Ayan oh.
Magkano yan?
Magkano yung ganito mo? Kumare, kumpare. Katropa. Busy.
Busy, busy pa.
Busy, busy.
Ito, ganda rin, no? Old balance.
Oh, ito oh. Medyo mabigat oh. Legit oh.
Legit, legit yan.
Mm.
Ito pa, oh.
100 na lang to.
Ako ng testingan. Mura na yan, Philips yan eh.
Oh, 100% oh.
Original yan eh, 35, 30.
Quality yan.
180 mo na para mayroon naman akong ano.
Kaya nga eh, may bayad.
Ano yan, blower ano?
Blower.
Oo, blower.
Magkano kuya? Binibigyan?
Oh, 200.
200 daw.
200.
Tinatawaran mo pa.
180.
Ng 180. Oo.
<laughs>
Oo.
Eh siyempre, baka makatawad pa
Oo. O kaya
Ay, bigay pa
naman.
nga eh.
ano?
Wait, landiin mo lang, mamaya bibigyan na yan.
Oh, yeah. <laughs>
Buena mano.
Dito naman sa Burautan eh. Dito eh, ano.
Dito naman, oh, may tawad talaga.
Madali naman tumawa dito, madali.
Ito, gusto ko to, ganda, pambata. Hindi natin mata.
Kuys, dito muna sa kabila, Kuys ha. Galing ka na rito?
Sige, sige. Di pa. Sige, sabay ako sa'yo.
Oo. Oh, dito tayo.
Hindi na tuloy makita yung box.
Ito yung mga latag ni boss. Ayan oh, si boss oh. Shout out.
Yan, mabait yan, mabait yan.
Oo.
Vlog yan. Meron dito, ang dami.
Oo, ito mga latag niya oh.
Ayan.
Ito ang mga latag niya oh. Ano ba ito? Lagayan ng betsin, ano?
Oo, ganun.
Oo.
Mga condiment.
Mga tagbi 20, ano? Oo, mga tagbi 20.
Magkano yan?
Lagayan ng condiment. 20, 20 raw.
20, 20.
Oo.
Ah, 20 lang.
Oo.
Ayun, may tagayan pa ng ano, oh.
Oo. Kompleto pa, oo.
Alfonso.
Oo, 350 yung mga tagayan.
<laughs> 350. Ang Alfonso.
Oo, yung mga tumbler niya, mga katropa, oh, ayan, oh. At meron pa siyang fire truck. Yung fire truck na yan, no? Yan pa, ano pa, running condition pa yung fire truck.
Fire truck.
Oo.
Eh, Sony, ganda, oh.
Oo, yun, oo, gandang ano yun, Pan-surround, ano?
Layo, eh. Oo.
Pan-surround.
Ano tayo pa sila. Oh, yan, yan, yan.
Oh, smartwatch.
Smartwatch. Dito tayo, lapit tayo dito. So, Sony, oh. Tingnan natin.
Ayan, ang maganda. Ayan, oh. Pan-surround.
Kuya, magkano to?
Oh, 300.
300 lang. Pang surround, 300.
Oh, pan-surround yan. Ito, vintage ito. Ito, sa ba ginagamit ito?
Vintage, oh.
Parang, oh, parang ginagamit ata ito sa mga gitarista eh.
Pioneer. Hindi, pwede rin ano rin, yung pang ano rin, sub, parang yung surrounded, pwede.
Oo. Oh, pwede pa surround, ano?
Speaker, oh. Vintage.
Magkano kaya presyo nito?
Boss, magkano dito?
Ano, boss?
500. Pioneer yan, original to, Pioneer.
Hmm.
Pioneer. Oo, original na Pioneer.
Sa Pioneer, talagang Pioneer talaga yan, ano?
Oo. Oh, ito, Digicam.
Oh, Digicam.
Handycam. Hindi pala, Handycam.
O, yung mga ano ha, yung mga nangongolekta ng mga ganitong ano, camera, oh, ayan oh, ang dami rito.
Ay, sir, oh, sir.
Ay, salamat! Salamat, sir. Salamat.
Yan, tropa yan, tropa.
Kaya katropa natin. Ah, shoutout ko. Kaya.
Shout out.
Oh.
Shoutout sa mga taga Bacoor, Bacoor pa kami.
Ba?
Bacoor pa, ano, dayo.
Oo.
Nag-travel pa kayo papunta rito?
Bumili ako kay Mamboy ng relo.
Ah, okay. Oh, shoutout ha sa mga taga Cavite.
Oo, Cavite.
Ah.
Cavite. Bacoor. Ingat, sir, ingat. Ayun.
No, ingat kayo, ingat.
Baka malaglag, sir. <laughs> Nilagay sa...
Legit naman yung kay Mamboy eh.
Ah, okay yun.
Hmm.
Pwede mo isa ulit pagka...
Ito, mga ano, Digicam, baka naghahanap. Ay, lens. Yan, lens.
Ano to, camera o telescope?
Lens ng ano, camera.
Oo nga pala, sa camera nga pala, kinakabit pala sa camera to, no?
Zoom lens. Ito. Sa dito, boss.
Yan yung mga 90s na camera eh.
Ay, kaya ano pala to. Boss, magkano, boss? Ang presyuhan?
100 lang isa niyan.
100 lang, oh.
Pangmasa lang ang presyo natin.
Yun, ang pangmasang presyo, 100 lang.
Pangmasang presyo. Ayan, oh. Ayan yung mga 90s na camera eh. Yung pocket camera.
Cybershot, no?
Oo. Nung lumabas ito, nawala sila.
Tama. Cybershot. Maganda to, mga ganito, Cybershot. Ano to, as is, kuya?
Yung iba may defect eh.
As is, ano, no? 100.
Kasi meron silang ano niya, may sira sila.
Ayan yung mga GoPro niya, oh.
Oh, ito, mga, ito, pwede to, pang motor.
Ano yan, yung mga action cam. Oh, yung mga action cam.
Pwede na to. Ayan, pang motor.
Tay, kung babasahin nyo na,
Ako, bawal yan.
bayaran nyo na yan.
Bawal yan. Ayun.
Baka dyan ka pa mag-alat ng lagim.
Ano to?
Ito, okay pa, okay ang ano yan. Eh,
Okay yan, lobat lang siya.
Lobat lang.
Oo, mga lobat lang.
Correct lang. Ayan, sige. 100.
kasi kompleto siya, quiz. May pang-BP siya eh.
Oo, ito maganda to, pang baby.
Oo.
Kunin nyo na yan.
Yan, lobat lang, ano, pero mabigat oh.
Oo.
Legit.
Ano ibang charge dyan?
May ibang charger to eh. Ito yata sa...
Kasi baka mahirapan i-connect sa cellphone eh.
Oo, hahanapan lang nila ng charger. Pero may mga charger na nabibili dito. Mga ganyang klase.
Radyo ka talaga at kailan ka? 200. Puta, 15 volts lang eh.
Ayan, ganda niya, no?
Ayan.
Ano yan?
Parang ano siya. Magkano to, kuya?
Ah, 150.
150 lang. Pang araw-araw pwede to.
Oo.
150. Ito, Dickies oh. Kuys, Dickies oh.
Oo, Dickies yan.
Oo, magkano? 200 Dickies. Ano?
Pwede na 100 yan.
Oo. Pero pwede pa tawaran to.
Oo, may tawad pa yan. Dito pa sa ano, matatawaran. Naku, mataas.
Antipara.
Oo, mataas. Hindi na po pwede sa akin.
Bakit? Mataas ang grado mo?
Oo, ano na ako, 150. Pero mataas to.
Medyo mataas siya, makapal, no? Ito silver, oh. Kano yan, pare? Legit silver.
70 lang yan.
Ang galing, no? Hindi ganun, ano?
Pero ngayon, bata pa sila.
Ito, eksakto, kuys.
Oh, ayan, oh. Nahahati, no? Nahahati.
Magkano ka to?
Bata pa sila ngayon.
Sukat eh.
Sakto sa'yo, yung ano?
Oo. Kaso ang hirap dito pa eh.
Pwede yan sa'yo.
Oo. Kaso marami ko nang ganyan, pare. Kada ano ko, bumibili ako.
Okay, yan.
Masasayang lang.
Sa akin, mga soft lang. Teka, baka pinayagan tayo ni Kuya. Tanong lang tayo mga ilang peraso, ano?
Oo, ito yung inaano ng ating mga viewers eh.
Ayun. Yun, oh, po.
Ayan, Poco.
OM5.
Ayan, magkano ang ano mo niyan, boss?
5,000 lang.
5,000?
5,000.
Ano yung spec niya, kuya?
Ano siya? 128 128.
128.
128.
6 plus 2, 128.
Oo.
Ayun.
Ano yung budget meal natin, kuya? Meron ka bang budget meal na
Budget meal tayo. Nagda 2,000, mayroon 16 gig to 64 gig, ito 25, 64 GB, 25.
2564? Kuya, patingin ha.
Sige.
Hawakan namin. Yun, no? Kinis din ha. Kuys, oh.
Ayan, oh.
Oh, saktong-sakto pang budget meal, 64 gig, pwedeng-pwede na to.
Oh, magkano daw, quiz?
25 lang.
60, 25.
25. 25 lang.
2.5, oh.
Baka may tawad pa to kay sir.
Pambakapon pa, pwede.
Oo, ito 2,000.
Pang konti yan.
Ito mga 16 gig.
Negotiable pa yan.
Okay, kinis eh, no?
Pag dalawa kinuha mo, may previous yan tsinelas.
Ayun, no? Oh, pag dalawa kinuha, may previous pang tsinelas. Kala mo, nasa mall, di ba?
Oo.
Dito lang yan.
Ito katropa. Ito katropa yung mga iPhone mo na ganito.
3K lang.
Oh, 3K ito. Anong specs niya?
32 gig, iPhone 7.
32 gig.
iPhone 6, 7, 7 na.
7, 7.
Ito, maganda na ang camera na ito.
25 yung iPhone 6 natin, 32 gig.
Malilinaw.
Yun, 2.5 yung iPhone 6.
25.
O, katropang Burnox.
Oh, ano yan? Anong specs niyan?
iPhone 6. Yan.
Open line yan.
2.5? 2.5? Yun, 2.5.
Open line. 32 gig na yan, boss.
Pwede, pwede na, oh.
Oh, pwede, pwede.
Diba, yun, oh. Ito yung battery, 99%.
Ito makinis, oh, Vivo Y19.
Vivo Y19.
3.5 lang yan, 3.5.
3.5. Anong ano niya, memory?
128. 128 din.
128.
128 din yan, 3.5.
Yan.
May kasama ng case yan.
May kasama ng case.
Ito talaga the best.
Ito yung the best.
Oh, yan.
Ito.
Poco M5.
Eh, Poco na yan.
Poco. Ayan. Ayan, dito lang yan sa may
Carmen Planas.
Carmen Planas sa may ano, yung Oriental.
Oh, Oriental ba ito? Oh, tapat ng Oriental, oh.
Oriental tawag yan. Oriental Market. Yan. Kay Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Alvin ko yan, Alvin.
Oh, kay katropang Alvin, oh.
Alvin, ayan. Oh, may the best yan.
Ito talaga, oh, ito. Ito ang baka
Ayan, maganda yan.
Maganda.
mapakita natin sa ating mga viewers. Ayan, oh.
Ang gaming phone na yan.
Gaming phone yan. Saka maganda camera niyan.
Ang gaming phone to. Medyo wala nga lang ano.
Lobat yata, lobat.
Lobat.
Contrast.
Ay, naka-contrast.
Ito talaga, oh.
Naka-low yung ano niya.
Ay, di ko nabuksan.
Ayun.
Yan, oh. Thank you, Kuya Alvin.
Okay.
Thank you.
Sige po.
Oh, Boss Alvin. Thank you.
Sige boss, sige boss.
Mga tablet, oh. Iyan, yung sa tablet mo. Yung mga tablet mo, magkano ang ano? Ang tablet, oh.
700 tablet. Ah, mga buo.
Ah, pati laptop mo.
Pwedeng hawakan? Hawakan natin. Yun, oh. Sakto lang nga, oh. 700.
Oh, 700. Sa laptop mo?
Legit.
1,000.
1,000. Ay.
1,000 yung kanyang laptop, oh.
1,000, oh. May charger na, no?
Oh, ano specs niyan? Ano specs niyan? Windows 7, oh.
Windows 7, oh. Ano yan, parang notebook na rin siya.
Ah.
Na Samsung original. May charger na, oh.
Oh. Yan ang battery niya. Oh, sa TV. Ayan, oh, 1K lang to mga katropa, ha.
Ito, mga camera din, no?
Yan, yan.
iPad.
iPad, yan.
Ano ba ito, kuys? Cellphone lang talaga ako, ano?
Hindi, ano, music.
Kung music lang siya, no? Ibo-bluetooth siya, hindi.
Yung cord, with cord yan.
Ah, lagyan mo ng cord.
Old school na, old school.
Iko-connect mo na sa ano, no?
Oh. Pero parang cellphone na rin, oh.
Oo.
iPad, hindi, iPad nga lang.
iPad.
Magkano yung boss? Ay, ma'am.
Yung iPad po, 300 na lang.
300 iPad.
16 gig siya, oh.
16, no?
16 gig.
Malaki.
Meron ako na sa pwesto. Meron din tayo.
Wow, mga ano yan, mga tawag nito, kuys, yung mga long playing.
May mga tao-tao pa.
Ayan, yan.
Ayan, mga long playing to.
Naghahanap sila, no?
Ayan, oh, si ano, si Peter, ano, yung Russian na magaling na conductor.
Tchaikovsky, oh.
Oo, conductor yan.
Simple. Oh, kilala mo, ha?
Correct me, correct me ha, kung ako mali ha.
Ayun, oh. Comment down below.
Oo, comment down below ha.
<laughs> Ayan, oh.
Puro siya, oh. Oh, ayan, si Beethoven yan.
Beethoven, no?
Yan, mga musikero talaga yan.
Ito, grabe to.
Let's go pa rin.
Saka si Sebastian Bach. Ayan, mga katropa niyan. Uy, sorry, sorry, sorry. Sebastian Bach.
Yun, babayaran na.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Oh?
Sebastian Bach.
Ayan, oh.
Wala nga akong charger niya.
Ayun, oh.
Ayan, oh.
Grabe, no? Baka naghahanap kayo, oh.
Mga gagaling ng mga musikero yan.
Ayan, oh.
O, yung mga naghahanap ng mga long playing, ha.
Mga Russian. Ah, tingnan natin loob.
Ayan, malulupit yan. Ayan.
Ayun.
Ayan, oh.
Makinis pa, ah.
Oo. Bumalik ngayon yung mga portable na mga ano eh, mga long playing ngayon, nagbalikan na eh.
Oo nga, nagbalikan na ngayon.
So, yung mga dating mga oldies na mga old school, binabalik ngayon.
Yan, tama, ano.
Oo. Mga turntable.
Yung mga player na turntable na magagamit na to.
Oo.
Magkano to, tropa?
Yan. Dahil po sa hindi sila ano sa tao, 20 pesos lang.
20 pesos.
Ha?
Oh, 20 pesos na lang.
Ay, kaso ang problema natin, turntable.
Oo, may nabibili dyan ngayon sa Quiapo.
Sa Quiapo, turntable, no?
Oo, meron na. 20 pesos.
Binalik na yung mga old school eh. Eh, kahit yung cassette, quiz, binabalik na rin yung mga cassette eh.
Ano? Pinabalik na rin.
Kasi hindi sila maingay sa tao eh.
Ah. Hindi, iba talaga yung sinauna.
Pero, kung sinauna, San Sinatra.
Ah.
Ayan.
Country Road.
Boss, thank you, boss.
Okay, mga katropa, salamat ha.
Nasaan yun?
Wala man kami nung mabili eh.
Ba't nalungkot ka?
Chill lang, chill lang.
Bluetooth? Ah, Miniso pala to.
Oo.
Yes, yes.
Ayan, oh. Magkano yan?
150.
150 na lang, oh, Miniso, Bluetooth.
Dahil hindi siya gumagana, 150 lang. Pero pag pinagana ko to, papatak to ng tumataginting.
Ah, oo.
350.
250. 350 pag pinagana mo.
Yes, yes.
Paganahin mo para mabenta.
Hindi, eh, wala.